Yo mga ka-Monster Anicap, welcome ulit sa isa na namang solid na recap. Ngayon ay ipagpapatuloy natin ang Kuroko no Basket, Last Game Part two. Pero bago ang lahat, kung hindi nyo pa napapanood ang mga naunang part, pwede nyo munang balikan yun sa playlist ng channel o nasa description na rin para masundan nyo ng buo ang intense na kwento. Kaya relax lang, enjoy, at tara na't simulan natin ang recap. At ngayon, pagdating ng lahat, nagsimula ang meeting. Sabi ng coach, alam nyo na kung bakit tayo nagtipon. Sa loob ng isang linggo, maghahanda tayo para sa rematch laban sa Jabberwock. Tandaan nyo, ito ay isang revenge match, wala tayong second chance. Isang beses lang tayo dapat manalo. Dito nagsimula ang matinding training. Halos araw-araw, nagsasagupa ang mga miyembro ng Generation of Miracles, kasama sina Kuroko at Kagami. Kahit practice lang, parang totoong finals ang intensity ng bawat laro. Dumating ang huling araw ng training, at pagkatapos ng practice game, tumayo si Coach Cage Tora. Sabi niya, sige, ako muna ay aalis sandali. Nagulat si Rico Aida at nagtanong, Coach, saan kayo pupunta? Sumagot si Cage Tora, pupunta ako sa mga Jabberwock. Masyado na silang nagiging istorbo. At isang linggo na rin ginagamit nila ang pera ko para sa kanilang bisyo. Habang abala ang Vorpal Sword sa huling araw ng training, nagplano sina Kais at Kagami na mag one v one para mas lalo pang maasa bago ang laban. Pero biglang nagtanong si Aomine, teka, nasaan si Coach Cage Tora? Bakit parang matagal na siyang wala? Sagot ni Midorima, pumunta siya sa club kung saan lagi nagtatambay yung mga Jabberwock. Sigurado akong nandun siya ngayon. Sa kabilang banda, sa isang high-class na club, nagsasaya at naglalasing ang mga player ng Jabberwock, nagtatawanan at nagmamalaki sa panalo nila laban sa Team Straki. Dumating si Coach Cage Tora, at agad siyang tinira ng Jabberwock captain, "Oy, ano to? May dala ka bang bata sa field trip?" Sabay turo sa katabi niyang si Kuroko. Nagulat ang lahat kasi hindi nila namalayan na naroon na pala si Kuroko. Tahimik pero diretso niyang sinabi, ako si Tetsuya Kuroko. Bukas sa laban, ako mismo ang haharap sa inyo. Natawa ang mga Jabberwock players. Ano to? Isasali niyo ba yung batang to? Nagbibiro ba kayo? Ha ha ha. Isa pa sa kanila ang lumapit kay Kuroko at nang insulto, uwi ka na, baka hinahanap ka na ng nanay mo. Hindi ka bagay dito. Pero hindi natinag si Kuroko. Malamig niyang sinabi, mali yung sinabi niyo nung nakaraan. Ang pagsasabi na ang mga Japanese ay parang mga unggoy na hindi bagay sa basketball, yun ang tunay na kalokohan. At bukas, ipapakita namin sa inyo kung gaano kayo nagkakamali. Nagulat ang lahat, hindi sanay ang Jabberwock na may tahimik pero matapang na lumalaban sa kanila ng diretsahan. Samantala, dumating na rin ang buong Generation of Miracles kasama si Kagami sa club. Nataranta sila nang makita si Kuroko nakatayo mismo sa harap ng Jabberwock.
Anong ginagawa niya dito? Bakit parang siya pa ang nakikipagsagupaan? Isip nila Kais at Murasakibara. Pero kalmado si Kuroko, diretso niyang sinabi sa harap ng lahat. Siguro sa paningin ninyo, parang mga unggoy lang kami na naglalaro ng basketball. Pero hindi namin kailangang tumigil dahil lang sa sinabi ninyo. Walang qualification para mahalin ang basketball. Ang kailangan lang, yung puso namin na gustong maglaro. Nag-init ang Jabberwock captain. Tumayo siya, tinulak si Kuroko, at hinawakan sa kwelyo ng shirt. Huwag mo akong tinatabihan ng mga walang kwentang opinyon, unggoy. Biglang umatake si Kagami para sagipin si Kuroko, mabilis siyang sumugod pero naiwasan niya yung suntok na dapat tatama kay Kuroko. Isang player ng Jabberwock naman ang nanghamon, kung feeling nyo may laban pa kayo. Bakit hindi na lang tayo magpaligsahan dito mismo? Gusto nyo ng away? Tara! Habang mainit pa ang tensyon sa club, dumating si Akashi at tinapos ang gulo, hindi dito ang laban. Bukas sa court natin ipakita kung sino talaga ang mas malakas. Sumang-ayon si Kuroko, at naglakad silang lahat palabas habang iniwan ang yabang ng Jabberwock. Pero bago sila makaalis, isang player ng Jabberwock, yung may puting buhok, si Silver, tinawag sila, haha. Mga duwag na takbo lang ng takbo. Bukas siguraduhin nyo may dala kayong diaper, baka ihiin nyo pantalon nyo sa takot. Nag-init ang Vorpal Swords, pero pinakalma ni Akashi, tumahimik na kayo. Bukas, kayo naman ang tatahimik. Matchday Arena, puno ng tao, lahat excited. Ang bagong pangalan ng pinagsanib na koponan ni Kuroko, Kagami at Generation of Miracles ay tinawag na Vorpal Swords versus kalaban nila, syempre, ang walang awang Jabberwock. The stage is finally set. Revenge match, Vorpal Swords versus Jabberwock, magsisimula na. Pag line up pa lang, nagsimula na si Silver mang-asar. O mga bata, dala nyo ba mga diaper nyo? Baka mamaya maihi kayo sa court. Nagsimula na ang laban. Sa unang tip-off, natalo agad si Silver, naunahan siya ni Murasakibara at nakuha ang bola. Mabilis itong ipinasa kay Akashi, na walang hirap sa pag-dribble, tapos binigay kay Aomine. At si Aomine, ibang klase. Nilampasan ng depensa, dumiretso at slam dunk agad. Sumunod na play, tinangkang mag-shoot mula sa labas ang isang player ng Jabberwock, pero na-deflect yun ng bahagya ni Kaiz. Agad nasalo ang bola at ipinasa ulit kay Aomine. Dito, hinarangan siya ng isa pang defender. Sabi pa niya, ano sa tingin mo? Ikaw lang marunong ng street ball dito? Hindi lang ikaw may style, tol. Sabay pinakita ni Aomine ang mabilis na dribbling niya, nailesutan ang bantay, at isang malupit na slam dunk na naman ang pinakawalan niya.
Ngayon, humarap na sa court ang kapitan ng Jabberwock, mula ngayon tatawagin natin siyang Nash. Diretso siyang tumapat kay Akashi. At sa unang galaw pa lang, ipinakita niya agad ang bilis ng kanyang dribbling. Sinusubukan basagin ang depensa ng Emperor. Hindi gumana yung play nila, pero kahit saan si Akashi laging nasa tamang posisyon. Bigla niyang niloko ang bantay at mabilis na ipinasa sa kakampi, na agad nag-attempt ng shot. Pero hindi papayag si Murasakibara. Sabi pa niya, habang nandito ako, walang makakapasok na tira. Kaya isang mabilis na tapal lang, bagsak agad ang bola. Tumalon pa yun palabas at napunta kay Midorima sa labas ng three-point line. Nagtawanan yung iba, tipong, ano, dito pa talaga siya titira. Ang layo niyan ah, pero seryoso si Midorima. Sabi pa niya, ngayong araw, hindi papalpak ang tira ko. May lucky item ako, isang remote control. At ayon, pinakawala niya yung trademark shot niya, sobrang linis, ibang level talaga. Ilang sandali pa, natapos na rin ang first quarter. Nagulat pa nga ako kasi lamang ng walong puntos ang Vorpal Swords laban sa Jabberwock. Ang galing ng nilaro nila, medyo disente rin ang laban. Pero kahit ganun, sabi ko nga, sa dulo, parang mga unggoy pa rin ang mga to. Tapos biglang tanong ni Silver, tama ba yung sinasabi ko? At dinugtungan pa niya, ngayon, oras na para ipakita sa kanila kung sino talaga tayo. Pagpasok nila sa court, agad pinasa ni Nash ang bola kay Silver, handa na silang bumawi. Ngayon, haharapin ni Silver si Aomine sa isang matinding one-on-one battle. Pagharap pa lang, mabilis na move si Silver at nalagpasan agad si Aomine, diretso pasulong. Handa na siyang umatake at papasok na sana ang tira, pero biglang hinarang ni Murasakibara gamit ang kamay niya. Kahit na block, ginamit ni Silver ang lakas niya at itinulak ang bola ng sobrang puwersa, kaya tuloy na ituloy niya ang tira. Nagulat lahat ng nanunood, grabe, hindi man lang kayang pigilan ni Murasakibara kahit anong pilit niya. Habang bumabalik ang bola pababa, mabilis itong ipinasa ni Silver kay Akashi. Pagkapasa, wala nang patumpik-tumpik si Akashi at agad na nag-attempt ng shot. Pero nabasa na agad yun ni Silver at tamang-tama niyang na-block ulit. Nagulat pa si Akashi, napaisip siya, paano niya nahuhuli ng ganito kabilis kahit short range pass lang. Agad kinuha ni Nash ang bola at ibinigay muli kay Silver. Sinubukan siyang habulin ng mga kalaban, pero wala, hindi nila mahabol ang bilis niya. At mula mismo sa free throw line, kumasa si Silver para sa susunod na galaw. Biglang nagsabi si Silver, tatalon ako. Walang ni isang naka-expect na gagawin niya yun, sobrang taas ng lundag niya, parang imposible.
At habang nasa ere, dinala niya ang bola at sobrang accurate niyang ipinasok diretso sa basket. Pagkatapos nun, tumingin si Silver sa buong stadium at nagyabang, "Kita niyo ba, mga unggoy? Kahit buong buhay niyo magpursige, hinding-hindi niyo magagawa to. Hard work lang? Walang kwenta yun. Ito ang skill difference na meron kami at wala kayo." Sunod, habang susubok sana si Kaiz na tumira, biglang inagaw ni Silver ang bola. Ginamit niya ang bilis niya, niloko si Murasakibara, at diretsyong ipinasa sa kakampi. Sakto paglapit sa basket, dunk agad. Grabe, tuloy-tuloy na parang one-man show si Silver, sa opensa man o depensa, siya ang nangingibabaw. At sa scoreboard, Vorpal Swords dalawampu't apat, Jabberwock tatlumpu't tatlo na ang lamang. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.